So ito po, Mr. Chair, ang video po niya.
Ako tuod si Chloe, 15 years old, og usa ko ka member sa Bayanihan Services Incorporated, karon gitawag ng Omega de Salonera. Ninaog ko atong June 2022 tungod kay usa ko sa minor nga gipugos og minyo ni Senior Agila nga among gituohan og Ginoo. Sa akong pagkabata, 13 years old, giparisan kog 21 years old nga wala sa akong kabubuton. Pagkaminyo nako, ning handyo ko sa akong ginikanan nga ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa maminyo kay gusto ko moeskwela. Pero iingog akong nanay nga kani ang kinahanglan gud ta mosunod kay mamay sugo sa atong Ginoo. Uwi na ko nila ay makapabuwag kung maura ang kamatajon. Mao tong nagpahila ko ako kasubot sa akong gibati nga ingon ana di gud dapat ag ilang pagtuo sa Ginoo nga bisag ako nga giingon ani dapat gud sila nga motuo kay Ginoo lagi kuno. Mao tong panahon nga gibutang ko sa bahay nilang Jerens og nangutana si Just Lucky nga nakuha na ba kuno ko or nakig-sex na ba kuno og Lucky. Unja niingon mag Lucky nga waya pa kuno. Otong giingnan si Ja nga naman waya pa man ninyo kuha nga mga gagmay ra man ang inyong asawa. Usa pa authorized na ninyo na rapon kay inyo na mga asawa. Dahil panahon nga gilakan mis kwarto kay gusto gajud nila nga kuhaon na makasex na og Lucky. Unja dito nga time hila ko unja kaingon kog ma-rape ko adto pero madyugani kay ag Lucky. Aning kuan niya nga inghilak pud si Jan, ngutana si Jan unsa ko ni Jan sa nganong way dili ko no kumusugot kung giingnan nga dili pa ko gusto maminyo ug ikaw may gusto nang mawa kay gaw gad yung gusto makahuman kog eskwela. Sa akong mga ginikanan nga naa pa dinha, unta mo lugsong na mo kay di ko gusto nga magihan sa manghod ag nagihan nako. Gusto ko nga makahuman sila og eskwela, gusto ko nga na sila grado. Gusto ko nga mag-uban ta pero dili diha. Ah. Gusto ko nga muari na mo na ako. Dili kay anak ta diha mag-uban. Way kaugmaon din na.
Chloe? Sige, okay lang. Take your time. Sorry ah.
Okay lang po.
Okay, salamat kaayo, Chloe. Kino-confirm mo ba na ikaw yung nasa video na ipinakita namin ngayon?
Yes po, Senator.
Okay. Tapos, pinaninindigan mo ba yung sinabi mo doon at yung kwentong sinabi mo doon?
Opo.
Okay. So, ikaw ay kinulong at pinipilit ka noon na makipagtalik. Tama ba yon?
Yes po, Your Honor.
Okay.
Pwede mo bang i-describe yung kulungan kung saan ka ikinulong at saan ka pinipilit makipagtalik?
May inutusan po kasi si Janet Ahok na isang minor ka sabay ko pong kinasal. Pinuntahan po ako sa bahay nun kasi sabi niya may bisita daw tapos tutulong kami sa paglilinis or paghahanda dun sa bahay nila. So, sumama po ako dun. Pagpunta ko, pinapasok kami sa isang kwarto. Tapos dun po, sinabi nilang hindi lalabas kapag hindi daw magkakasex, hindi daw ako makukuha. So, nung time na yun pumasok
Sandali, Senator.
Yes, Mr. Chair.
Sino nagsabi?
Si Janet Ahok.
Janet Ahok? Sabi niya na kailangan makuha ka?
May inutusan kasi siyang minor eh, na kasamahan ko.
Ha? May inutusan siya na kasamahan mo?
Oo, na ipapasok kami sa kwarto, dapat makuha na ako.
Janet Ahok, magsalita ka nga. Babae ka ba? Lalaki? Babae ka, di ba?
Baje, sir.
O babae. Kita mo ito, 13 years old, babae. Pinipilit mong makuha ng lalaki.
Dili na tinuod, sir.
Dili tinuod.
Wa man gani ko anang Chloe, sir, kaila.
Ano? Hindi daw totoo. Sabi ni Janet Ahok.
Kung hindi totoo, may panahon po nga pong pinatawag ako eh, tas tinanong na kung ano apelyido ko. Sinabi ko po yun, tas sabi niya, tingnan mo nga saan galing yung apelyido mo, tas ikaw pa yung may karapatang mag-adjust. Eh, yung apo nga ni Mamerto, tanggap nga yung asawa nila, ako pa kaya na saan galing yung apelyido ko.
Yung apo ni Ma'am?
Mamerto. Mamerto.
Mamerto. Tanggap nila na
Yung asawa po nila. Tas ako pa nga daw kung saan galing yung apelyido ko, hindi ko na po matanggap.
Sino nagsabi niyan?
Si Janet po.
Oh, Janet.
Dili na tinuod, sir.
Ay, sus. What do you think, Janet Bay? Bakit mo sabi hindi tinuod? Babae ito. Na 13 years old, kinasal. Ano edad mo ngayon, Chloe?
15 na po.
15 ka na. Oh. What do you think? Sige nga, please satisfy me. Bakit siya magsinungaling?
Waya man ko, sir, kahibaw nga naay mga kasal didto, sir. Wa magikasal na mo didto. Natinga na gani ko sa mga bata kay nganong ingon ana ang ilang gipanulti nga dugay naman na sila didto hinglugsong.
Hindi lang ha, very consistent ha, Janet. Hindi lang siya nagsabi sa pangalan mo, Janet Ahok. Pati pa yung lalaki na pinipilit na makipag-sex sa kinasal sa kanya, ikaw pa nagbigay ng Viagra.
Simbak ko, wa ko ana, sir.
Sinabi mismo nung lalaki ha, sana yun, nandito ba yun? Ikaw ang nagbigay ng Viagra. So, dalawa na ito nagsasabi na involved ka sa pilitang pakipag-sex. Janet, isipin mo may anak ka?
Dili lagi na, sir, tinuod, sir.
May anak ka ba?
Naa, sir.
Babae, lalaki?
Bajig laki.
Yung babae, how old?
Mga 30 plus saka 10 years old.
Ano? 10 years. Oh, palagay natin yung anak mo ngayon, babae na 10 years old, pagdating nung edad niya na 13 years old, gagawin sa kanya yung ginawa dito kay Chloe. Ano pakiramdam mo? Okay ka lang?
Dili lagi na tinuod, sir.
Di, tinatanong kita kung pakiramdam mo, kung okay ka lang. Okay ka lang, ganun yung anak mo, ikakasal at isex ng maaga. Gamitin mo microphone.
Di,
Hindi okay sa'yo. Pero sa ibang bata, okay ka.
di rin.
Chair. So, Chloe, sa nangyaring ito sa iyo, ito ba yung nagkumbinsi sa iyo na umalis na sa kapihan?
Yes po, Senator.
And sa iyong pagkakaalam, ganyan din ba ang ginagawa sa ibang mga bata na pinipilit magpakasal, pinipilit mag-sex o kinukulong sa mga kwarto para gawin ang mga bagay na ito?
Eh, hindi ko po alam yung sa iba eh, sa akin, sa karanasan ko lang po.
Okay. So, yung iba, hindi mo alam kung kinukulong din sa kwarto, hindi mo alam kung pinipilit din na makipagtalik.
Opo.
Okay.
Maraming apo ka dito na minor na ikinasal. Una, si Mer Luis Angelo Sanico, minor, Mamerto Galanidas grandson, married to Ila Galavia, minor. Tapos, isa pa, si Kyle Andre J. Cunyato, minor, Mamerto Galanidas grandson. Okay lang, kaya pareho lalaki. Sige lang, kahit na minor. Pangatlo, hindi naman talaga okay yan. Alam ko, hindi okay yan. Pero lalaki siya, pero hindi pa rin okay yan. Kayla Cunyato. Ito, babae ito. Minor. When married in Kapihan, Mamerto Galanidas granddaughter. Tatlong apo mo, Mamerto, mga minor de edad, ikinasal, okay lang sa'yo?
Your Honor, hindi naman yun sila kinasal. Pwede pa po ako po mag-explain.
Sige, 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 explain ka. Kaya nga tinanong kita.
Unang-una, Your Honor, mayroon palang mga pangyari ng ganyan. Halimbawa, yung unang anak ko, babae. Kasi lahat sila apat ay babae. Well, nalaman ko lang, nakasama na sila. Kaya nga, sabi nila, pa, wala, nagkasunduan na kami. Ko, my God, ayaw kayong ipagkasal ko, kanhiya ako dito sa Socorro. Punta kayo ng Butuan kung saan kayo. So yun nga ang unang nangyari sa anak ko. Yung bunso ko rin, ganyan din. Kung magpakasal ka mo sa Butuan, wag lang dito kasi nakahiya.
Do you think makasal sila? Na minor de edad yun?
No, I am referring for
Oh, ikaw very clear ka na iniiwas mo si Jeren sa Quilario sa responsibilidad na pagkasal.
No.
Sinasabi, no, punta kay Butuan, doon kay pakasal.
No,
Kasi gusto mo talagang iiwas kay Jerez yung pagpapakasal, ano?
No, I'm sorry, Your Honor.
Sige, go ahead.
I am referring first to my children na ganyan ang nangyari.
Nga, that's according to what you said.
Ya, kaya nga, yung unang anak ko at saka yung bunso ko. At yung mga apo ko dalawa, totoo niya na pag ngayon mayroon silang mga asawa pero wala naman nagkasal sa kanila. Yun lang, nalaman ko lang na kasi hindi naman kami ng bahay. Malayo yung bahay namin, nalaman ko lang na nagsama na sila. So anong magawa ko?
Uy, do you think papaniwalain mo kami na yung mga bata na yan, ganong edad, magsasama, magkaanak, without, alam ba, without your consent? Kahit na, nandoon lang sila sa loob ng SBSI, hinahayaan lang nyo mangyayari yan sa mga bata?
No. Kaya pinagalitan namin na, Your Honor. Pinagalitan namin.
Pinagalitan ninyo.
Kasi ayaw ko mangyari, naka-sinful yan.
Tapos? O, pero bakit ang daming ganong nangyari?
Hindi ko,
O pinagalitan ninyo?
Ayun ko basta sa yung apo ko, yun ang nangyari na nagsama-sama sila. Ewan ko mga
So gusto mong maniwala ang komite na hindi mo sinasanksyon, hindi nyo sinasanksyon yung early marriages ng mga bata. Wala talagang kasalan. Samahan lang. Kwan lang, dulog-dulog lang diretso hanggang magkabuntis at manganak. Okay lang kayo. Yan ang kwan ninyo doon.
Hindi naman okay sa akin. Kaya nga nagalit ako bakit nangyari yun.
O, nagalit ka. Bakit naging umabot ang tatlong anak mo, aapo mo na minor de edad?
Hindi.
Umabot ang tatlo.
Your Honor, please, hindi ko sila mapigilan kung ano ang magawa nila.
Hindi mo na pagsabihan yung mga anak mo na parents nito mga bata na ito.
Pinagsabihan ko. Kaya nga yung unang anak ko, sinasabi ko, punta kayo kung saan, huwag kayong magpaka ano dito kasi hindi naman maganda yan. At na-repeat naman yung mga apo ko. Kaya nga, ayaw ko mangyari yan pero wala na akong magawa.
Tingnan mo, ginamit tuloy ni Janet Ahok na example yung apo mo. Kung ayaw makipag-sex ni Chloe doon sa kanyang husband na 21 years old, na ipilit na ikinasal sa kanya, sinabi sa tuloy ni Janet Ahok, na ito nga mga Galanida, okay lang nga, apelido nila Galanida, ikaw pa, ayaw mong pumayag, ayaw mong magpagalaw sa kanya, sa iyong partner. Anong klaseng mundo ito? Parang kayong hindi dumaan sa pagkabata. Katanda na ninyo, pero hindi kayo dumaan sa pagkabata na kung ikaw ganyan, 13 years old, pilit kang ipa-sex. Kahit na lalaki ka, papayag ka. Ay, nako.
Ay, ang masabi ko lang, Your Honor, yun lang sa mga anak ko na ayaw ko yan, ayaw ko yan mangyari.
No, anak mo lang. Yung nga, sinasabi ko nga sa'yo, tatlong apo mo, minor de edad, kinasal.
Ayaw, Hindi, hindi ko alam, Your Honor, kung kinasal.
Basta ang
Yun na, hindi mo alam. Kanina sabi mo, walang kasalan. Ngayon, hindi mo alam kung kinasal, ha?
Hindi,
Pabago-bago na yung sagot mo ngayon.
Hindi, ang sabi ko, Your Honor, hindi ko alam na
Hindi mo alam na kinasal. Kinasal ni Jerry Esquilario yung anak mo, yung apo mo.
Ang nalaman ko lang na nagsama na sila. Kaya pinagalitan ko yung mga parents nila, ano ito? This is repeat ang history yung bunso ko at saka yung isa na walang pahintulot. Lalo na doon sa bundok. Eh, yun nga ang mga bata. Samantalang nag-ensayo sila kung ano man.
Alam nyo, pag palaging ganun, ha, tingin ng mga bata doon, normal na yan sa inyo.
Siguro nagkasunduan.
So, you are making the abnormalities to be accepted as normal by the children in your community sa Kapihan. Kasi tinutolerate ninyo eh. Granting na sabi mo hindi kinasal ni Jerens, pero very strong yung mga ebidensya na sinasabi na kinasal ni Jerens yung mga minor de edad na yan. Granting na hindi niya kinasal, pero the mere fact that it has come to your attention na yung mga bata ninyo doon, mga apo ninyo, mga minor de edad, nagsasama-sama, nabuntis, nagkaanak, wala man lang kayong ginagawa, nagiging normal na tingin ng mga bata yan.
Marami kaming ginawa, Your Honor, yung sa apo ko. Ayaw ko lang
Ay, kung may ginawa ka, bakit ganun? Umabot tatlong apo mo. Ay, naku, huwag mo kong lukuhin. Tatlong apo mo, minor de edad. Nagkaasawa, tapos sabihin mo, may ginagawa ka? Huwag mo akong lukuhin dito.
Your Honor, please, I'm just telling the truth na hindi ko yung mga
Tumanda ka, umaga pagkabata. Isipin mo kung bata ka, ginaganon ka, pinipilit kang makipag-sex sa isang ayaw mo. Minor de edad ka. Hindi mo nga alam kung itong 13 years old ay dinatna na, naging babae na ba ito? O kung wala pa talaga, sus, puto, parang para kang pinapatay ka talaga. That's grabe. Sobra. Ikaw, Janet Ahok, meron ka ring anak, si Jomong Ahok na minor de edad. Kinasal, married to Matsay. May anak na sila, isang lalaki. Okay lang sa'yo, minor de edad, anak mo.
Ila man ang kagustuhan, sir, wa ko'y mahimo.
Oh, yun na. You're a very irresponsible parent, I tell you. As far as my standard is concerned, very irresponsible. Pinipilit ko pa yung iba. Senator Risa, go ahead.
Oh, Mr. Chair, bago ko itanong ulit yung ating mga departments dun sa next steps, Senior Agila, sa inyo ko ibigay yung isang last word dito. Ano pong tingin nyo dun sa naranasan ni Elias Chloe?
Narinig niyo po yung kwento niya kanina, yung ginawa sa kanya, yung karanasan niya. Anong tingin niyo doon? Or itatanggi niyo na naman ba iyon?
Hindi ko po alam kasi hindi ko siya kilala. Kung tanungin natin yung parents niya kung nangyari ba yan.
Yung tinatanong ko po, Mr. Chair, kay Senior AGila ay yung tingin nila sa salaysay ni Elias Chloe bilang nasa kustodiya ng DSWD at tinulungan para ilagay yung kanyang karanasan sa kanyang affidavit. Wala kayong naisip o naramdaman dun sa kanyang pinagdaanan?
Wala akong alam niyan, Senator.
Ay, dapat ang isang Senior AGila na reincarnation ng Santo Niño, ng Diyos, dapat alam at dapat may pagmamalasakit. Pero obviously, kahit dito sa kwento ni Elias Chloe, ay wala. So, ganyan, Mr. Chair. And so kung ganon lang, magtanong po ako tungkol sa relocation saka reintegration plans para sa mga kasalukuyan at pati dating mga miyembro ng SBSI. So, Mayor Riza,
Usec Felix T, you want to say something?
Mr. Chair, thank you. Just a brief update to the committee on the developments of the preliminary investigation for the various respondents for this case. As the chairman knows, no, the DOJ's initial target to complete the preliminary investigation was mid-November. In fact, we conveyed this commitment to you back during our committee, our budget hearing, and we're happy to convey to the body that we were able to meet the target. As of November 3, the prosecution panel released a resolution that charged the 13 respondents in the case for 21 violations of law, no, including 13, no, 13, 13 respondents for 21 violations, including 9 counts for qualified trafficking in persons, 8 for child abuse, and 4 counts for solemnization or facilitation of child marriage.
30? 13, okay.
On November 6, balik kahapon lang, Mr. Chair, the informations were filed in Surigao. And just today, no, just this morning, in fact, the judge to whom the cases were raffled issued the warrant of arrest. NBI is en route, or maybe here right now, no, NBI NCR, to implement the warrants of arrest on the respondents who are present in the hearing. Moving forward, Your Honor, just to emphasize, Your Honor, sa 21 charges, 9 are for qualified trafficking in persons, which is non-bailable.
Secretary Remulla himself said yesterday in a press con that there's this intention to request for a change of venue for the preliminary investigation. So we will write the Supreme Court to the Office of the Court Administrator to change the venue from Surigao to maybe somewhere in Manila on the ground of the significance of this case as well as the protection of the victims of human trafficking here. And finally, this is not the beginning. The 21 charges were only limited to the initial allegations that were made in Surigao, as well as those additional allegations that were brought about by the previous hearing. So clearly, there are other incidents that we can look into, such as the children who died, no, in childbirth, as well as the abuse of the senior citizen who testified earlier. Our task force will look into those as well. So with that, Your Honor, we'll just maybe seek permission to implement the warrant of arrest later on.
Thank you, Usec T. We inform the body that right now, the chair is in receipt of this paper, warrant of arrest, Republic of the Philippines, Regional Trial Court, 10th Judicial Region, Branch 3, Dapa, Surigao del Norte. The People of the Philippines versus Jerens Boiser Quilario alias Senior Agila, Mamerto Digal Galanida alias Nan, Karen Juanite Sanico alias Nan, Janet Tamayo Ahok alias Nan, Winifredo Sarong Buntad alias Nan, Giovanni Liogen Cardosa Lasala alias Nan. Lasala, andito? Lasala. Buntad. Ibrahim Laogo Adlaw alias Nan. Adlaw. Jubilito Libay Anticuso alias Nan. Anticuso. Atsikuso, saan? Anticuso. Dito. Dito ka. Sergio Angkog Cubillan alias Nan. Cubillan. Daryl Ruaya Buntad alias Nan. Buntad. Yuri Gary Kiban Portillo alias Nan. Portillo. Yes.
Mr. Chair,
Lawrence Cosmiano Kiban. Kiban.
Si Jonathan.
John Ray Kaindoy Ilandag alias Nan. Kaindag, Ilandag. John Ray, dito.
Accused. Criminal case number 23-198 to 23-205 4 qualified trafficking in persons, violation of RA 9208 as amended, Section 4K to I in relation to Section 6A of RA number 9208 as amended. No bail recommended. So warrant of arrest to officer of the law. You are hereby commanded to arrest yung lahat ng sinabi ko kanina ng mga pangalan and bring him or her or them forward before me to be dealt with according to law. The bail for the release of the accused in this case is fixed at no bail for 8 counts of qualified trafficking in persons, violation of RA 9208 as amended, Section 4 KI in relation to Section 6A of RA number 9208 as amended. No bail bond recommended. Signed, Ambrosio Narada Moleta, Acting Presiding Judge. So, before I roll the motion, I would like to advise the Sergeant at Arms to coordinate with the PNP and the NBI regarding their custody. You turn over the custody of these persons to the authorities.